I-voice over na lang niya. Ronaldo Marco.
Five, four, three, two, one, zero.
Dito kami ngayon sa lumang bahay namin. Ah, so mga two years akong hindi nakauwi dito ah, dahil nga sa election. So pati yung mga kamag-anak ko nagsiuwian na rin. So naisip ko na mag-vlog mag, ng isang content na yung mga gamit dati sa bahay na namana pa ng mga magulang ko, papakita namin sa inyo yung mga antique, mga antigong gamit. Yan. So, so may mga antigo kasi kaming gamit dito kay mama pa tsaka kay papa, namana nila sa mga magulang nila. So ipapakita namin sa inyo. Alam mo ba na mayroon kami niyan?
Oh, totoo?
Oo naman, ang dami namin yan. Siguro sa inyo, sa inyo doon sa, sa Mindanao ka, di ba?
Oo.
Sa Mindanao meron ba din kayong mga artifacts, mga ganyan, mga mga lumang lumang baso, lumang plato, ganyan.
Meron, kaso kaunti lang.
Konti lang. So gusto mo makita?
Mm, gusto, saan ba?
Okay, sige. May mga coins kami dito, mga sa Bisaya, karaan, mga lumang coins, mga piso, akin na, meron dito.
Lumang coins.
Tsaka lalagyan. Okay. Tanggalin natin to. Sige, ito siya. Piso. nineteen seventy-four. Ito din ay uh, Bagong Lipunan, nineteen seventy-five.
Hindi pa ako na ano niyan ah. Hindi pa ako na, wala pa ako sa mundo.
Hindi ka, tayo, hindi pa tayo, wala pa. Kahit ako, ilang taong ka na ba?
twenty-four.
Ito naman mga sentavo. Yan. Ang dami ha. Ay, magsalita ka rin, babe. Okay, so ito yung mga naipon ni mama noon na mga coins. Matagal na yan.
Okay, at saka ito. Matagal na rin to. Bigay lang sa amin, bigay ng uh, friend ko from from Leyte.
Ilang taon na yan?
Siguro nasa ano to, twenty-five years.
Tagal na.
Tagal na. Okay, meron pa.
Saan? Patingin.
Uh, yung gatangan, yung yung gan, sa Bisaya gantangan, yung kan sa bugas.
Gantangan.
Uh, sige, ayan. Ito yung lalagyan ng bigas. Ilalagay dito yung bigas. Di ba sa Maynila, uso doon kahit sa syudad per kilo.
Per kilo.
Per kilo.
Kinikilo yung bigas dito, hindi. Nilalagay dito,
Ito yung ano, lagay ng
Takal.
oo, isang takal, isang gatang to.
takal. Isang gatang.
O sa Bisaya, isa kagantang. Pag puno, kaliso na, nasa ano to, salmon na sa sardinas, anim.
Isang kilo na yan.
Hindi, mahigit isang kilo to.
Mm.
Salmon, di ba? Salmon, tulo ka salmon, sakto dire.
Two kilos. Two kilos more.
Oo. Matagal na to. Ah, ano to? Tugas na kahoy. Yan, tugas na kahoy yan.
Ilang taon na din yan?
Siguro mga ano na siya, forty years. Kasi ang kahoy na to, yun yung, ito yung ano namin, pintuan dati.
Ito ah.
Oo, pintuan to, yung pintuan nun, hindi ano, walang lansang, walang pako.
Pako.
Parang nakaukit lang siya, may butas dyan, tapos yung kahoy may ganyan, pasok dyan, pasok dito. Tapos pwede yun nang buksan para mabintana din noon. Hindi na kailangan ng pako. Oh, kahit ito nga, oh, papakita ko sa inyo. Like, abi dito, bi. Ito yung dating upuan namin, mahabang upuan. Tugas to.
Tugas, ma ano yan, matigas.
Pakita mo dito, bi, matigas talaga.
Matibay.
Matibay yan. Ito. Ayan, naka-portrait lagi. Ayan. Pinutol namin para, ano siya, para mapakinabangan pa. Kasi sa upuan na yan, sobrang bigat. Kailangan buhatin ng apat katao kasi nga yung mga ano na kahoy yan, matitibay.
Matibay.
So ito pa. Alam ba, mayroon pa tayong kabinet.
Saan?
Lalagayan ng mga gamit, lalagayan ng mga plato.
Nasa taas.
Oo. Kaso ano na siya, nawala na yung ano niya, yung pintuan, yung pinaka-lock niya.
Ito ah.
Okay, yan siya.
So ano na naman yan?
Ito yung parang kabinet.
Yan ba yun?
Oo, ito yun.
Kala ko sa taas.
So, ito yun, matagal na rin to. Ano to? Kahoy na kamagong.
Anong kamagong?
Kahoy, uri ng kahoy.
Ah, hindi ko alam.
Matibay din ito siya.
Para siyang bolt ko yan.
Oo, para siyang vault, lalagyan ng pera.
Mm.
Siguro nung mga unang panahon ng mama at papa ko, nilalagyan nila to kasi pamana din to nila sa magulang nila. Parang salinlahi na. Tawag dito is cabinet.
Daming antik dito, no?
Oh, may plato pa. <clears throat> Alam mo yung mga mga plato noon, yung may pangalan, tapos may mga lechon, may mga prutas, na sa K M G S din yun, meron pa.
Yung may pangalan. Oo.
Koy, kara, koy. Abre.
Kana. Di sa baba. Kanang duha. Sa baba o sa baba. Ay natong apil na tong itong. Sige kana sa unahan. Sige, ipapakita ko sa'yo.
One peso. Jose Rizal.
One piece. Ay, si Rizal, no? <clears throat> So, ito yung plato.
Tapos,
Tsaka bowl, bowl niya. Sa, sa Bisaya is pinaksa, panaksan, di ba?
ano na siya, ayan. Panaksan.
Plato.
Plato.
Ayan, sige.
Alisin natin to.
Di ba noon, ganito yung uh, style nila. Mahilig sa may mga drawing, lechon, prutas, gulay. Ayan. So ito siya, yung mga, uh, madami pa to, yung iba nagkabasag lang. May pangalan pa ng mama ko.
Ito.
Oh, ito. Di ba nakalagay sa Facebook ko, personal Facebook is Habi Vinder Malinaw kasi apelyido ng mama ko is Vinder, taga Masbate. Ayan o. Oh. Vinder Salome. Ayan. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Plus, nagdalawang dosina to dati. Ngayon, siguro sa tagal na nagbasag, sa paghugas, yung iba nawala.
Nawala.
Ay, yung, yung ano natin, sa Tagalog, ani?
Mangkok.
Yung mangkok, marami din to isang dosena. Isa na lang, ayan din. May pangalan din niya. Vendor Salome. Ito yung,
Ano yan? Yung lola. Yung, or kayong lolo.
yung mama ko to.
Tama.
Lola nila. Oo. <clears throat> Ayan o, Vendor Salome. Ang dami nito. Meron pa, yung parang ceramics, parang, parang ano, crystal na plato. Nandiyan sa gilid. Sige.
Sa ubos ko eh. Kana.
Yan.
Nag-hi-hi.
Okay. Isa rin to sa mga pinakita ng ng mga iba't ibang tao na nagbablog.
Buti hindi nawawala yan dito, no?
Hindi talaga kasi naka-preserve talaga siya, tinago namin. Siyempre, pamana namin sa parent namin, kailangan mo ding ano, uh, ingatan.
Ingatan.
So ito siya, matagal na. Ah, ito pala is nasa ano na siya. Yung kuya ko kasi is ano siya, forty-two years old.
thirty.
forty-two years old na din siya. Kasi simula nung nag-ipon na yung nagkasama si mama at si papa, ito nabili na nila. Ito rin siya, ganun din taon, forty years old na siya. Mahigit.
Ang tibay niya.
Matibay, oo. Ayan.
So, mayroon pa.
Hanggang, hanggang ngayon naka-preserve talaga to.
Mayroon pa.
Meron pa. There's more. Gusto mo pa? Okay. Meron tayong mga antik na mga sa Bisaya, biso. Jar sa Tagalog is uh, yung lalagyan ng
Ano?
Jack.
tubig noon ng jug, parang water jug na lalagyan ng tubig lang mula sa clay, mula sa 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 lupa, no?
Jar. Jug. Clay pot. Clay, clay pot.
Oh, yan, clay pot. Ayan, no. Inaba, naabandona na siya dahil tatagal ng panahon kasi ginagamit natin ngayon
Uy, ang tagal na nito. Ayan yung pinaka, ano, cooler.
cooler.
Sa ngayon.
Kasi dati, di ba, walang ref.
Malamig yung ano, paglagyan ng tubig, malamig yan, di ba?
Oo,
Oo.
Malamig siya kahit ano, walang ice.
malamig siya. Mm-mm. Ayan. Alam na ano na siya, nineteen ninety.
ninety-nine.
Hindi pa ako pinanganak.
Oh, hindi ka pa pinanganak, nineteen ninety.
Nasa itlog ka pa.
Oo. Ayan.
March twenty-one, nine.
Tapos, ang, di ba dati walang ref, walang freezer.
Diyan lang.
Da dito nag, pinapalamig yung tubig. Tapos, yung mga kapitbahay, dito kumukuha ng tubig, umiinom.
Pinaka-cooler.
Kasi malamig.
Kasi nga ang lamig. Ayan. Meron pa. Meron pa tayong isang banga.
Banga, di ba?
Banga, oh, banga yan. Meron pa.
Banga.
Actually, dalawang banga to. Pantatlo nito. Uh, binigay doon, hiningi ata. Binigay doon sa kamag-anak namin. Okay, ito yung banga. Ito naman banga na to, ang pinaka-oldest, mas mat, mas ano siya, mas old siya kaysa dito. Ito is nineteen ninety.
Ilang taon? Iyan.
Ito naman is siguro nasa nineteen seventy.
Ang tagal.
Oo.
Biso.
Ito yung biso.
Bisa.
Tunta ko sa Bisaya.
Uh, may sartin dito na plato.
Di ba may lutuan siya? Di ba yan lutuan?
Uh, yung daba naman yun, yung lutuan daba. Pwede yung paksiw.
Oo. Ito sa tubig.
Ito naman lalagyan ng tubig. Dan, tas kabo ka diha, tas inom ka.
Inam.
Naka-preserve talaga. Dalawa, actually dalawa to, tas binigay na yung isa. Parang ganito yung style niya.
Antik nga siya.
Antique na. So, mayroon din, alam nyo ba na mayroon din kaming ano, yung lusong na tinatawag na, di ba pag mga humay, pambayo na hindi pa siya, hindi pa siya nag-grind, hindi pa siya dumaan sa proseso para maging bigas, yung ang tahop, ano pa lang siya, yung palay pa lang.
Pambayo. Palay.
Palay.
So, inano doon, parang doon linalagay tapos binabayo.
Doon lang iganon.
Ah, ito, tagal na siya.
Di ba yung saging? Yun yung i-ano sa saging.
Ang kahoy na to is langka. Sa, sa ulan, sa init, sa ulan, medyo na ano na siya.
Ilang years na din yan?
Nasa ano na to, forty years.
Tagal na na. Matibay din pala lang ka.
Oo. Nawala na lang yung kahoy na sa pambayo.
Pwede sang yung saging dyan, di ba?
O pwede, nilupak.
Nilupak.
Lupak.
Ayun, yung lola niya si mama, mahilig sa lupak. Kasi hindi na siya makakain kasi wala nang ngipin.
Ay, pina, ay, pinaka-merienda.
Pinakamerienda. Tapos dyan yan, uh, yung pinoproseso, dyan yan nilulupak. Yan.
Sobrang tagal na nito.
Okay. So meron din tayong pinakamatagal na Crucifijo portrait ni Mama Mary.
Portrait.
Pinakamatagal. Ito yung gamit ni Mama nung nagro-rosary siya. Tapos hinihiram ng mga tao tuwing may patay, tuwing nagro-rosaryo, hinihiram nila to. Matagal na, siguro nasa ano rin to, fifty years.
fifty years.
Mm.
Di pa ako, ano nun.
Oh.
Wala pa ako sa mundo.
Tapos meron din tayong ano, ah, tawagan na kanang, akong giingon ganina, kanang, dili daba kanang, timbulan gani, bot kanang, si tawagan ito, naka, imbudo.
Daba? Ano?
Yung modo.
Embudo.
Imbuduhan dati kasi nagbibinta kami ng mga gas at tuba, ganyan. Sa tuba to eh. Ito yung imbudo. Lalagay ito sa isang ano bagay, mahingi ng ano ng ng one point five na walang laman. Matagal na to.
Oo nga.
'Di ba? Nagbibinta si mama si papa ng tuba dati, tapos gaas. Pero iba yung sa gaas ha, sa tuba lang talaga yan.
Oh, iba na siya, iba na yung kulay.
Oo. Iba na yung kulay, no? Dumana kasi sa panahon. So ngayon, pag nag- bumili ka ng tuba, ilalagay mo yan dito. Ganyan.
Ganyan.
Lalagay mo siya, la- tapos dito iipis, iibutang ang tuba.
Tsaka yung mantika.
Or ika, oo.
Salin.
Diyan magsalin.
Ayan. Okay. Ito talaga yung mga gamit na matagal na tinatawag nilang antik kasi dumaan na ng ilang panahon. Mga kalamidad, mga bagyo, hinihiram. Hanggang ngayon inaalagaan namin, nakapreserve talaga yung gamit ng mga magulang namin na napamana namin, na napamana din nila sa mga magulang nila, mga ninununuan. So kahit nga itong plato eh, namimiss kong gamitin to. Habang ako kumakain, sabi ko nga sa kuya ko, pag umuwi ka, gamitin natin yung mga antik na plato. Tsaka gamitin natin itong banga para sa tubig. Ino, pang inom, pang inumin.
Yung piso dati.
Oo. So yan, be pa doon, be closer, be pa doon.
nineteen seventy. Ito, hindi na ako nakaabot nito.
Yung mga coins.
Mm, ito. Hindi pa ako nakaabot.
Ang daming ano, ito lang ang lalaki nito.
Ito din, oh, hindi din. Yung coins na ano, may butterfly pa.
Mm-mm.
Eh, ito, nakaabot ako nito. Ay. Oo nga. Ay, hindi pala.
Five, five, twenty-five cent yan, di ba?
Ay, oo nga. Mm-mm.
Ito siya. Tapos meron pa, bugsay. Asa yung bugsay? Last.
Anong bugsay?
Ano to?
Sagwan.
Eh, po.
Ayan. Meron akong sagwan noon.
Isang taon, isang taon ka palang ginawa.
Charis.
Oo. Is, isang taon pa lang, ginawan ako ni Papa ng sagwan, tapos yung kahoy na maliit na parang bangka.
Maliit tsaka ano. Ba't ang liit?
Si, ito. Ilang taon na ako dito at to, thirty-seven years old.
Sa papa mo to.
Yeah.
Sa papa mo.
Oo. Ito ginawa niya sa akin kasi may maliit ako na bangka, yung maliit na pangdagat. Sagwan, sinihiram ng mga kamag-anak, mga kaibigan. Matagal na to. Ito sa twenty, thirty-seven years. Ito naman is nasa ano, thirty-five years. Yan. Okay guys, ito yung mga antique na gamit namin dito sa lumang bahay na hanggang ngayon nandito pa, nakapreserve pa siya. Uh, sana ay may natutunan din kayo at nalalaman na uh, hanggang ngayon may mga ganito pa rin gamit na nakatago, na nakaimbak, na iningat-ingatan. Kung mayroon man kayo dyan sa inyo, ingatan nyo rin kasi pamana ng mga magulang ninyo yan. Hanggang sa muli, paalam!
Thank you.
Yeah.